Kailangan kong hanapin ang pinagmulan ng salot na to bago mahuli ang lahat. Kung andito nang gagaling ang lahat.
Oo, ako ang may kagagawan ng lahat ng ito. Akala mo mapipigilan mo ako? Tingnan mong mabuti kung paano ko wasakin ang lahat ng mahalaga sa'yo.
Salamat, Mister Asenso. Isa kang tunay na bayani.
Hindi pa tapos ang laban, Mister Asenso.
Paano tayo ngayon? Lahat ng baboy natin, mauubos. Wala na tayong magagawa. Wala na talagang pag-asa.
Mga kasama, alam kong pagod na kayo. Alam kong mahirap na itong sitwasyon natin. Pero hindi tayo pwedeng sumuko. Kung magkakanya-kanya tayo ngayon, mas lalo tayong mawawalan ng pag-asa. Kailangan natin magtulungan. Magkaisa tayo. Tulad ng ugbo na nagtutulungan para sa ikabubuti ng lahat. Hindi natin ito malalampasan kung hindi tayo magtutulong-tulong. Magtayo tayo ng asosasyon para labanan ang pagsubok na ito.
Matagumpay ang proyekto natin para sa mga magsasaka. Nakapagbigay na tayo ng pautang sa mahigit limampung maliliit na magsasaka ngayong quarter pa lamang.
Magandang balita yan. Kaya natin ito ginagawa para makatulong sa mga nangangailangan.
At lumalawak na tayo hindi lang sa agrikultura. Ang programa para sa financial assistance ay umaabot na rin sa mga maliliit na negosyante.
Tuloy-tuloy lang ang serbisyo natin. Mas maraming sektor ang natutulungan, mas tumatatag ang komunidad.
Tungkol nga pala sa ating upcoming company outing, naisip namin sa Banawe Hotel na lang ganapin. It's a great way to celebrate our achievements. Kung saan kayo nagsimula?
Aba, oo. Sakto, papunta rin ako doon pagkatapos nito.
Jose, um, may pinapabigay sa'yo ang management. Parang importante yata.
Alam ko nakakalungkot ang pagkatanggal ko sa hotel. Matagal din ako nagsilbi doon. Ngayon, wala lang siga sa hotel.
Tay, paano po yung outing? Parang di po maganda na dun pa din tayo sa Banawe Hotel.
Oo, anak, hindi maganda ang nangyari. Pero naging malaking bahagi din ng buhay natin ang Banawe Hotel.
Bakit di na lang sa Banawe Resort, Tay? Sa Nueva Vizcaya lang yun. Hindi natin kailangan tumuloy sa mga tumataboy sa atin.
Jose, parang ang lalim ng iniisip mo. Hindi ka ba nag-e-enjoy?
Iniisip ko lang kung ano ang susunod na hakbang. Medyo mabigat pa rin ang nangyari sa Banawe Hotel.
Alam mo, Jose, matagal ko nang naririnig ang magagandang ginawa mo sa Banawe Hotel. May karanasan ka na sa hotel management. Bakit hindi mo tulungan itong Banawe Resort? Pag-isipan mo lang, masarap magtrabaho kasama ang mga taong may malasakit sa kapwa. At alam kong yan ang isa sa mga bagay na nagawa mo na para sa kooperatiba.
Cecilia, kinausap ako ng may-ari ng Banawe Resort kanina. Gusto niya akong tumulong sa pamamalakad ng resort nila.
At ano sinabi mo?
Sinabi kong pag-iisipan ko muna, mahirap magdesisyon. Pero iniisip ko din kung tama bang sa Nueva Vizcaya na tayo.
Kung dito ka lang sa Nueva Vizcaya magtatrabaho, pwede din natin madala dito ang kooperatiba. Mas marami nangangailangan pa ang ating matutulungan. Magandang simula para rin sa mga bata.
Kailangan kong wasakin ang pader para mailabas sila.
Walang pagpaplano, padalos-dalos. Paano ngayon ang mga negosyo maapektuhan? Mister Asenso, mahiya ka sa ginawa mo.
Sir Jose, ang dami nang nagsasara ng mga partner cooperatives natin. Pito na ang nagsara. Hindi sapat ang kita natin para punuan ang mga nawala.